Bakit ba?
May ganyan ba sa kanya? Hindi mo itapat dapat. Kasi hindi maririnig yung blocking niya eh. Aaliw sa usok at beer lang ang kasama. Okay pang laging ganon, nalilimutan ka. Di ko malaman sa'yo kung ano ang drama mo.
Ano ang drama mo?
Bakit lagi mo na lang sinasaktan ang puso ko? Tandang-tanda ko pa noon tayo'y namamasyal. Pasulyap lang sa iba, bigla mo na akong sinampal.
Huwag ka na
At sa kaseselos mo nga'y lalong minahal kita.
Huwag tanga maliwanag.
At nasaan ka na, sumama sa iba.
Ako mag-ilaw. Dapat madilim eh.
Bakit, bakit ba iniwan mong nag-iisa? Bakit, bakit ba sa akin ba'y nagsawa na?
Huwag na, hindi maririnig to.
Sinusunod naman kita kahit ano kinakaya, wala pa rin kwenta. Bakit ba?
Maliwanag.
Ano ba ang nakita mo at pinagpalit mo ko? Nakasisiguro ka ba ngayon sa bago mo? Sana ay mahalin ka niya at huwag kang sasaktan. Kahit di na tayo, problema mo'y sabihin lang. Pilit ka mang limutin ay naghihintay pa rin. Magbabaka sakali na muli kang dumating. Bakit ba kay hirap ng kalagayan ko ngayon? Kaya't sa aking sarili ay laging nagtatanong, bakit, bakit ba iniwan mong nag-iisa? Bakit, bakit ba sa akin ba nagsawa na? Sinusunod naman kita
Ito naman kita kahit ano.
kinakaya, wala pa rin kwenta.
Paglit na, tahimik.
Bakit ba?
Ngayon, huwag kayo maingay. Uwi ka na.
Pagkasabi ko.
Sabihin niyo pag magbalik na.
Galing ah.
Mamaya mamaya na.
Drop lang ah.
Kanta kayo ah.
Wala nang dating pagtingin, sawa na ba sa aking lambing? Wala ka namang dahilan, bakit bigla na lang nag-iwan? Di na alam ang gagawin upang ika'y magbalik sa'kin. Ginawa ko naman ang lahat, bakit bigla na lang naghanap? Di magbabago pagmamahal sa'yo. Sana'y pakinggan mo ang awit ng pusong ito. Tulad ng mundong hindi tumitigil sa pag-ikot, pag-ibig di magbabago. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig di matatapos. Alaala di mabalik, pagsasama tila nawaglit.
Di. Tangina na wala. Mali, mali.
Dating
Di man na tayo ni.
katapusan, di magbabago
Ah, bakit? Di man na tayo.
pagmamahal sa'yo. Sana'y pakinggan mo awit ng pusong ito.
Wala na.
Tulad ng mundong tumitigil sa pag-ibig, di matatapos. Tulad ng mundo, tigil sa pag-agos, pag-ibig di matatapos.
Laylay mo, Justin. Laylay mo.
Tulad ng mundo. Nailang ako sa mga sumasabay. Nakalimutan ko yung lyrics.
Natunghayan niyo po ang aming palabas.
Yung ano naman nila Jacob, nangingibabaw bukas ni Jacob.
Yung una po ay bakit ba, ang sunod po ay magbalik.
Nakalimutan ko yung ano eh, mga panahon, nasasabik ang puta.
Hindi, tangina nyo. Wala kasing kumakanta, siyempre, kakanta na, wala
Sorry po.
Gago, kumakanta ako, nangingibabaw boses mo kaya hindi na
na kumakanta eh.
Ang gulo-gulo po nila.
Dalawa ni Jacob eh.
Ang gulo-gulo po. Ito na po kami.
Ayun na, naka-record na yun, you know?
Huwag kayo mag-alala, may part 2 pa po to, may part 2. May part 2. Yung nakaputi po. Siya po. Siya po yun.
This song is part and part by <laughs> Brief na totoo.
Isa pa nga, ano, magbalik gago.
<laughs> Taliros.
Magbalik sa palengke.
Sorry.
Matatapos na eh.
600 pa yun, di ba?
Huwag na kayo magayat. Oh, hintayin nyo na.
Tolero na lang. Kahit walang adlib, oh.
Ito po, tuliro na po, tuliro. Ito na po.
Hindi ko na alam eh. Kantahin nyo ba? Kantahin nyo.
Please, ako na umali. Sa bagong sandali, ika'y makapiling. Kay galing, kang lumapit. Ang iyong pagkain, sa pagkain. Anong na, darama, aking makikita kang dumarating. Tuliro, malaman ang gagawin at wala sino Ibigin sa akin at walang hanggan. Mga pagbabago ng aking isip.
Kasi nakakalito yung mga sumasabay.
Wala, ngayon nga lang sumabay.
Alam mo, pag-isip. Sira! Sira! Sabi mo sira.
Sira! Sira!
Sira daw, sira.
Sira!
Sira ang ulo!
Sira, kantutan.
Hindi naman po kasi kami sumasabay. Ngayon lang po ako sumabay.